So yo, what's up mga brad, tatlong money transfer po ang pinuntahan ko kanina kasi may nagpadala po sa atin ng mga pera para po sa mga gusto nilang orderan ng mga speaker box. Kami po ay magpasasalamat unang-una po sa ating Panginoon. Pangalawa po sa aming customer dahil ah, hindi po sila nagdalawang isip sa pagpadala po sa amin ng pera at sobra pong tiwala nila sa amin. Video lang ko to mga brad kasi nung mga ilang araw ang nakalipas, nag-video po ako, may nagpadala po sa amin ng pick up August at pick up September. At para po hindi maisip sa ating mga viewer o hindi maisip sa nagpadala po namin na ang ipinadala nila sa kanilang mga order ay ginagamit po namin sa ibang mga nag-order. Kaya iyan po ang katunayan. Yan po ang pick up August, August fifteen. At ito po ang pick up uh, month of September. Ayan. Kumpleto pa po. Yan po ang ibig sabihin na yung mga ipinadala nila sa amin na pera para po sa kanilang order ay hindi po namin ginagamit sa ibang nag-order po dito sa amin. Yan po ang nagpapatunay. Hindi po kami tumanggap ng down sa ibang customer at igagasto po namin sa uh, ibang nag-order po sa amin. At pangalawa kong pinuntahan mga brad ay yung Cebuana. Yan po ang pinick up ko sa Cebuana. Ayan. Yan po ang pizza. May nagpadala po sa atin ng seventeen thousand. Ayan po ang seventeen thousand. Dalawa po ang nagpadala sa amin sa Cebuana. Ito, may nagpadala po sa amin ng fifteen thousand. Pero ang dapat po niyang ipadala sana sa amin ay yung ten thousand. Kasi yan lang po ang uh, dapat niyang bayaran sa amin. Pero nagpadala po siya sa amin ng fifteen thousand. Kaya isinauli po namin sa kanya ng five thousand. Ayan po ang nagpapatunay nga isinauli ko sa kanya yung five thousand. Ayan, kung makikita ninyo, yan po ang sender. Ito po ang receiver. At tinakpan ko lang yung pangalan niya mga brad. Ayan. Pero ten thousand lang po ang dapat niyang bayaran sa amin. Kaya isinauli ko yung five thousand. Meron pa silang uh, ino-offer po sa akin itong card nila. Ayan. At i-update ko lang din po itong nag-order nitong dalawang D twelve mid-high full range. Yan po ay para sa taga Surigao City. At itong dalawa namang D fifteen full range, ayan po ay para sa taga Talisay. At itong D fifteen na naman na M C B, ayan po ay para sa taga Minglanilla, Cebu. At ito namang dalawang D twelve mid-high bullet, ayan po ay para sa taga Negros.
M C V Cebu Box Maker. Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker. With contact number zero nine two three, three seven five, three two three two or zero nine one six, two seven four, zero two eight seven. O unsay ginahulat nimo, karina!
So sa mga nag-order nitong mga speaker box na to, pasensya muna kayo po sa amin kasi ah, hindi po maganda ang panahon kaya ayan pa po ang forma sa inyong mga order.
Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is M C V Cebu Box Maker.
At yan po ang aming M C B D fifteen, dalawang box, walang pintura. At ito naman ang aming D twelve mid-high bullet. At ito naman ang aming D twelve mid-high turbo. Take note mga brad, ang lahat ng mga yan ay mayroon na pong mga may-ari. Hindi lang po kami nakapintura kasi ah, hindi po maganda ang panahon.
One beat, one dance, one vision. Wow Cebu, the first Cebu Sounds Expo twenty twenty-four.
M C V Cebu Box Maker.